Binuntutan at binomba na naman ng tubig ng mga barko ng China ang mga barko ng Pilipinas sa Panatag Shoal.
Pero ang ending, ang dalawang barko ng China ang nagbanggaan. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Sapul sa video na ito ang banggaan ng dalawang barko ng China sa Panatag Shoal o Bajo de Masinloc. Binundol ng People's Liberation Army Navy Ship 164 ang China Coast Guard Vessel 3104. Bago mambangga, nagsagawa ng dangerous maneuver o mapanganib na pagliko ang Army ship, pero parang wala lang sa Army ship ng China ang banggaan. Nagasgasan man ang kanilang barko, hinabol pa rin ito ang BRP Suluan ng Pilipinas. Ang nabundol naman niyang China Coast Guard vessel, wasak na wasak ang harapang bahagi. Pero ayaw pa ring paawat sa pag-water cannon sa ating barko. Nagbanggaan ang dalawang barko ng China habang pinagtutulungan nilang harasin ang BRP Suluan. Pero naging mabait pa rin ang Philippine Coast Guard.
We have medical personnel on board. Should you need any assistance, we are willing to provide assistance. Over.
Hindi na raw maganda ang kondisyon ng barkong binangga kaya nag-alok ng tulong ang PCG. Bago ang banggaan, binuntutan at winater cannon ng mga barko ng China ang mga barko ng Pilipinas. Pinadala ang BRP Suluan at Teresa Magbanua para escortan ang nasa 35 Pinoy fishing vessel. Matapos ang insidente, nadala naman daw ng PCG sa ligtas na lokasyon ng mga mangingisda. Tsaka nila binigyan ng gasolina at iba pang supplies. Nakarating na kay Pangulong Bongbong Marcos ang insidente. Nanindigan siyang hindi aatras dahil sa takot ang Pilipinas.
Dito sa gobyernong ito, hindi tayo umaatras sa laban. We are brave Filipinos are.
Dagdag pa ni PBBM, walang kahit sinong Pilipino ang gusto ng giyera.
But we do not, sinong Pinoy na gusto magkagera? Sino? Kahit maghanap ka para sa akin, kahit isa. Kahit yung sundalo, kahit yung Coast Guard, ayaw nila ng gulo. So, no, but at the same time, we have a duty to perform, and that is to defend the country. So no, we never back down.
Una nang sinabi ni PBBM na paghahain ng diplomatic protest at pakikipagdialogo ang magagawa ng Pilipinas sa ngayon, kaugnay ng tensyon sa West Philippine Sea. Ang China naman nanindigan, nararapat daw ang kanilang ginawang hakbang para paalisin ang mga barko ng Pilipinas sa paligid ng Panatag. Ayon sa China Coast Guard, hinarang nila ang mga barko matapos baliwalain ang kanilang babala nang palayuin sila sa operasyong tinawag nilang professional, standardized, legitimate at legal. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.